Mula nang simula noong 1950, nagpatuloy na ang pagdaraos ng FIBA Basketball World Cup na siyang inaabangan ng maraming tao sa buong mundo. Napiling idaos ang ikalimang edisyon ng tournament noong 1967 sa bansang Uruguay sa South America. Mula May 27 hanggang June 11 ng taong iyon, 13 koponan ang nagpagalingan sa hard court. Dito tinapatan ng mainit na bakbakan ang malamig na panahon na 2 degrees Celsius. Katulad ng mga naunang FIBA World Cup, hinati ang 12 koponan para sa preliminary round at rumekta naman sa final round ang host country na Uruguay. Magkasama sa Pool A ang mga teams mula Italy, Mexico, Yugoslavia at Estados Unidos. Nagpaligsahan naman sa Pool B ang Argentina, Japan, Peru at Soviet Union. Habang hindi naman nagpahuli ang mga nasa Pool C na Brazil, Paraguay, Poland at Puerto Rico. Teams to beat ang mga koponan na nagmula sa European continent. Podium finishers ang magkaribal sa European League na Soviet Union at Yugoslavia.
Prisimenu jį puikiai, nes Europoje visą laiką mums tekdavo, pačios svarbiausios rungtynės būdavo Europoje su Tarybų Sąjunga, Jugoslavija.
Borba je bila vedno, s Sovjetsko zvezo je bila vedno na nož in komolci so peli, vračamo nasprotniku z isto mero, kot on dela proti.
Matindi ang naging bakbakan sa final round at nakuha ng bansang Soviet Union ang kauna-unahang kampyonato sa standing na 8-1. Silver medal naman ang naiuwi ng Yugoslavia na sinundan naman ng two-time defending champ sa Brazil na nakuha ng bronze. Hindi lamang napanalunan ng Soviet Union ang kanilang unang titulo, ngunit sila rin ang unang nakapag-uwi ng gintong tropeyo na nakapangalan kay Dr. James Naismith, ang nag-imbento ng basketball noong 1891. Sa una namang pagkakataon na hindi sa champion team nanggaling ang most valuable player. Tinanghal na MVP si Ivo Daneu ng Yugoslavia matapos makapagtala ng 14 points per game. Samantala, get ready to be part of history and cheer for your basketball idol sa FIBA World Cup 2023 for as low as 499 pesos. Mabibili sa ticketnet.com.ph ang mga passes para sa Araneta Coliseum at Philippine Arena Games. Sa smtickets.com naman, pwedeng bumili ng ticket para sa mga laro sa Mall of Asia Arena. Saksihan ang bakbakan ng Angola at Italia at Pilipinas at Dominican Republic sa doubleheader opening day ng Philippine Arena this August 25. Panoorin din ang opening ceremony tampok ang top Philippine musical acts. JM De Jesus, CLTV 36 News.
That space.